Magandang araw! Naabutan ko nga si Mister nagluluto ng breakfast. Nauna siyang nagising sa akin. Ang niluluto nga pala ni Mister na breakfast ay omelette. Kagigising lang din ng mga anak ko. Si Silas ay naglalaro kay Ariana. Ayaw nga palang kumain ng rice ng mga anak ko ngayong umaga. Gusto nila tinapay, palaman, Nutella. Si Silas naman ay gusto margarine yung palaman at saka ham. Si Georgia gusto itlog. Yung mga anak ko talaga, para kaming nasa restaurant, iba-ibang ino-order pag breakfast. Hindi sila parehas ng kinakain. Naglalaba nga pala si Mister. Ako naman ay busy-busy sa paglilinis sa aming sala. Naglinis din pala ako sa kwarto at wala ko ay naglilinis ng kwarto. Nagkakaratikit na pala yung mga anak ko. Ganyan sila mag-loving-loving at maglaro, nagkakarate.
Mama and my friends.
Huh? That's not your friends, it's your brothers.
<laughs>
Brother? Seryoso?
Seryoso?
Di pa nga pala ako natapos sa paglilinis, nagva-vacuum. Pagkatapos nga pala, eh nagbiyahe kami. Pupunta kami sa isang sunflower farm malapit lang dito sa Paeroa. So we are on our way to Waitakoro. Located nga pala sa Waitakororu, dito sa North Island, New Zealand, sa Haruaki District, Waikato Region. So napaka-weird nga pala ng panahon ngayon. Ulan, init. Di ko maintindihan talaga. Sa kabilang banda eh sobrang init, sa kabila naman eh umuulan ng bonggang-bongga. So ito na, papasok na nga pala kami. Isa nga pala itong rural area, farm. Marami talagang farm dito ata. Pagkatapos ng thirty minutes drive, nakaabot na kami dito sa isang sunflower farm. At tingnan nyo naman, napakaganda ng sikat ng araw. Ito nga pala yung entrance nila. Papasok kami kasi magbabayad ng entrance fee. five dollars lang naman or two hundred pesos. Nag-demo din pala yung babae. Sila nga palang may-ari ng farm na ito kung paano daw mag-pick ng sunflower kasi pwede palang mag-pick two dollars per stem or mga sixty pesos ang sunflower kada isa.
There's a lot of sunflowers.
It's a bit muddy in here, so you gotta be careful, okay? Watch where you're going. Oh yeah, there was a... Oh, look at this, Dad.
Can't I?
Oh, what's that one like that? Huh? She said? Huh? Did she said? Have a look this one.
Look what I... I want to pick some flower. Can I pick?
Oh, yeah. <laughs> Oh, look at that. They, they're going in that side.
Ow!
We have to take a photo. The horse is in here. Come on.
Where?
What's in here?
I want to go on the
Yeah, we take a photo in here.
that one.
Oh, this looks ugly.
This one, that one.
Yeah,
Huh?
Yeah.
yeah, get that one. Um, wow, who wants to have that one?
What about this one? Oh.
Wow, nicely. Don't be because it's.
Nicely, so.
Let me see your side.
Maybe I should trim some of the leaf off.
Yeah, trim it off, Dad.
Oh, cool.
That one like that.
I like this, George.
Yeah.
No, Yana wants that. No, I don't want that.
<laughs> Which one you like?
Um, no, no.
Sarah, be careful of the bees and the wasp in here.
What about this little one, George?
I want that.
This one?
Wow.
Mm.
For me?
Dad, you didn't cut this.
You like it?
Oh, come here.
Good, you're paying.
So pag summer dito sa New Zealand, namumukadkad talaga at season ng sunflower.
Don't play.
Marami talagang tumutubo dito. Napakaganda nga ng sunflower. Sobrang laki pa. So alam nyo ba ang sunflower? Meron niyang mga buto. Kapag nagda-dry na yan at matapos na yung mamumukadkad, ginagawa nila itong sunflower oil at pwede yun yung seed gawing bird food.
Okay. No, not photoshoot. I'm gonna have uh, more vlog.
Look at me, let me see.
Oh, look at all the seeds.
Huh?
I want to.
Oh, look at that.
You take some seeds home and plant sunflowers.
No.
Huh?
Oh, can you do it?
Mm.
<laughs> So meron nga pala silang tractor dito at napakaganda talaga ng view. Meron din silang mga picnic tables, pwede kang umupo at mag-snacks.
Mm, there's a sunflower in there.
At meron din silang swing, perfect na perfect for kids at for adults. So ako talaga, paborito ko ang sunflower. At gustong gusto ko talaga ang bulaklak na ito. Sobrang ganda kasi. At tingnan niyo naman yung view dito ngayon. Nag-request talaga ako kay Mister nung isang araw pa na mamasyal kami dito.
And find that magical chair.
Pero unfortunately, dalawang araw nang umuulan dito sa New Zealand.
Photo, Dad. Because it's already like yucky.
At ngayon lang umaraw. So today is the perfect day na magpunta kami dito at magpasyal.
All right.
At mag-photoshoot na rin. Ito naman talaga ang purpose natin. Hindi nga pala nag-enjoy yung mga anak ko.
Here.
Gusto daw nilang mag-strawberry picking or mag-blueberry picking. Kaya naman lumabas na lang kami at nagbayad. Apat na sunflower nga pala ang nakuha namin. Ilalagay namin at i-decorate sa bahay. Pagkatapos nga pala naming mag-sunflower picking, nagpunta kami dito sa isang town na tinatawag na Kaiaua. Isa nga pala itong beach, malapit lang sa Auckland at meron sila dito mga magagandang park. Medyo high tide nga pala, tingnan yung tubig, kulay brown. So ayan, nag-i-enjoy naman yung mga anak ko sa paglalaro. Ito nga pala yung the best daw kaysa mag-sunflower picking.
Silas, where are you?
Naglakad-lakad nga pala kami, tingin-tingin kung anong makikita. So two years ago ata or three years ago nagpunta kami dito kasama si mama. Medyo maliliit pa yung mga bata. Hindi na ata nila na naalala.
Pagkatapos nga palang maglaro ng mga anak ko at maglakad-lakad, e bumiyahe na kami pa uwi. Nagutom na kasi at lunchtime na. Bibili sana kami ng fish and chips doon sa isang shop sa Kaiaua. Kaya lang, sobrang dami ng tao kaya nag-give up na lang si Mister. Pagka-uwi nga pala namin, nagpatuloy si Mister sa paggawa sa kanyang bakod. Ito nga pala yung bakod para protection daw sa pagbaha. At hindi na pumasok yung tubig sa aming property. Namitas nga pala ako ng kamatis. Ang dami na pala dito sa garden. At pagkatapos, naglinis din.
Hi guys. I think good.
Can I
Ow. No, get leaves. No, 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 no.
We're doing a dance party.
No. Yana, do something pretty and bye. No, wait, wait.
So ayan, while naglilinis ako ng garden, yung mga anak ko naman ay naglalaro. Pagkatapos nagtupi ng mga damit. Mister hindi pa rin natapos sa pagkukumpuni sa kanyang bakod sa bahay. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!